Magandang gabi, mga kasari. Mag-unboxing ako ngayon ng pinamili namin kanina. Ayan, pumunta kami ng bayan, mga kasari. Namili ako ng halagang 1,500 lang. Ayan, may nagbayad kasi sa akin ng utang, mga kasari, kaya agad-agad kong pinamili. May nagbayad ng halagang 1,500. Kaya ayan, pinamili ko agad sa bayan, mga kasari, kasi marami nang kulang sa tindahan ko. Ayan, namili ako ng mga shampoo-shampoo at mga sabon, conditioner. Ayan o, wala na akong liquid na sabon. Ayan. Yung conditioner ko, kalbo-kalbo na rin. Kaya ayun, mga kasari, pagkabayad sa akin ay dinala ko na agad sa bayan. Ayan, mga kasari, mag-unboxing tayo, mga kasari. Ayan, mga kasari, kagabi hindi ko na ituloy yung pag-unboxing nito. Bali ngayong umaga ko lang maitutuloy ang pag-unboxing. Ayan, kasi may alaga pa kasi kami kagabi, mga kasari, tapos may ginawa ako kaya hindi ko na ituloy ang pag-unboxing kagabi. Ayan, mga kasari, itutuloy ko na ngayong umaga ang pag-unboxing, mga kasari. Bago ko pala, mga kasari, bago ko ito i-unboxing, may ikikwento lang ako sa inyo. Kasi yung huling namili ako, mga kasari, ay ano, may binili akong Tide powder. Ngayon, ang nakalagay dun sa resibo, mga kasari, ay isang tay ang nakalagay. Isang tay yung tinuos niya doon. Tapos yung inuwi ko namang Tide powder ay kalahating tay lang. Kaya nung namili kami kahapon ay hinabol ko yung kalahating tay pa. Tapos nahabol ko naman, mga kasari, nauwi ko yung kalahating tay. Butit nahabol ko pa, mga kasari. Ay, mga kasari, bubuksan ko na itong kahon. Puro mga sabon-sabon lang naman ito, mga kasari.
14, ano, 1498. 1949.
Ayan, mga kasari, mga sabon-sabon lang ito, mga kasari. Ito, kunting, ano, kunting, naku, baka mga may sabon ito, mga kasari. Sana huwag naman mga may sabon. Kunting mga hindi sabon-sabon, mga kasari, ito. Ito ang laman nito. At saka, ito. Ayan, may ano siya, mga kasari, oh. May apat na piraso sigurong free. Ayan. Kalahating tay nito. Tapos, kalahating kilong asukal. Ayan.
Buti hindi nangamoy, mga kasari. At saka, ayan, ibap na malaki. Ayan, bali yan lang laman itong nasa, ano, paper bag na maliit. Halos mga sabon-sabon ang binili ko, mga kasari. Kasi yun ang importante dito sa tindahan. Min, sabi mo, hindi mo nakuha. Eh, nakuha mo nga, oh. Tinanong kita kahapon. Ano ba ito? Alcohol? Alcohol to? Tapos, mga kasari, isang kalahating tay lang sana bibilhin ko nito, mga kasari. Kaso nga lang, may free kasi siya. Minsan lang kasi ito magkaroon ng free. Kaya, bali tatlong tay na ang kinuha. Ay, tatlong ganito ang kinuha ko. Tatlong, minsan lang kasi magkaroon ng free ito, mga kasari. Kaya, ginawa ko ng tatlong ganito. Ayan. Sayang din kasi yung free, mga kasari. Dagdag ano din. Dagdag kita na rin. Tapos ito, Ariel. Kalahating tay lang. Ayan, kasi 1.5 lang yung dala kong pera kagabi, mga kasari. Kaya kalahating tay lang kinuha ko nito. Lagi naman to may free, mga kasari. Tapos ito, may free ding isa, Palmolive shampoo. Cream Silk na green, may free ding isa. Tapos itong Surf powder na puti. Ayan, walang free. Ayan. Tapos Ariel. Ariel na powder tatluhan. Wala akong mapaglalagyan. Ayan, may free ding isa. Ayan. Cream Silk na keratin na gold. Ayan, walang free. Dove na ano, Dove na keratin. Ano, wala siyang free ngayon. Tapos ito yung inuwi namin mga kagabi, ay, ito yung inuwi ko, mga kasari, oh. Kasi ito yung hinabol ko kagabi sa nakalagay sa resibo ko. Isang tay yung tinuos niya dun sa resibo, eh, isang kalahating tay lang yung nauwi ko nung huli kong namili. Tapos Close Up, ayan, may free ding isa. Downy na ano, Sunrise, may free ding isa. Ayan, Safeguard na ano, puti. Ayan, may free ding isa. Tapos ito, limang Tide Jumbo. Tapos kalahating Tide na Rexona na kulay pink. Ito para sa anak ko ito. Dalawang bulak, meron pa ako doon eh. Kaya dalawa lang. Tapos Todo Tipid, apat. Ayan. Dalawang kala lang. Kasi meron pa rin ako doon. Tapos isang balot na ano, yung tawag to, Modess, may free dalawang piraso. Ito, ano to? May wings pala ito. May free siyang dalawang piraso. Tapos ito walang wings. Wala siyang free. Walang free pala itong nakuha ko.
Sa pagmamadali ko mga kasari, yung nakuha ko ay walang free. Ayan. Meron kasing ganito mga kasari na walang wings. May free siya sa pagmamadali ko. Ayan. Iba yung nadampot ko. Ayan, yan ang napamili ko mga kasari sa halagang 1.5. Ayan. Sa halagang 1.5. Mga sabon-sabon, shampoo, keratin. Ayan mga kasari, di-display ko muna itong aking mga ano, napamili. Ayan mga kasari, tapos na akong nag-display ng aking napamili. Ayan. Nakalbo na agad mga kasari kasi yung binili kong ano, yung keratin na Dove. Ayan. Inutang na agad. Diba? Wala pang binamano mga kasari, o nautang na agad yung isang ano, isang tay. Kinuha na niya lahat ng aking mangungutang. Yung nagbayad sa akin kahapon, kinuha na agad niya yung isang tay na conditioner na Dove. Kaya ayan, nakalbo, nakalbo agad. Pero okay lang yun mga kasari kasi ayos naman magbayad yun. Nagbabayad ng tamang, ano, tamang, ano ba tawag nito? Tamang bayaran. <laughs> Ayan mga kasari, maggupit-gupit ako nito. Bumili ako ng kalahating tay, hindi naman to, ano, dito sa tindahan ko mga kasari, hindi siya fast moving kasi minsan lang may nabili sa akin nito. Nang alin? May ginagawa ako! Sa tindahan ko mga kasari, hindi ito fast moving kasi minsan lang may nabili, may naliligaw sa akin dito para bumili ng ganito. Pag walang tindahan na mabibilhan, tsaka lang pupunta sa akin. Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga kasari ay hindi lahat ng kamag-anak namin dito bibili sa akin. Mayroong sa buong compound dito mga kasari, mayroon ditong, kasi puro magkamag-anak lang kami dito isang compound. Mayroon ditong sa labas na bili, pero pag walang pera, dito pupunta para umutang. Diba? Ang galing nila mga kasari.
Kaya hindi talaga to fast moving sa akin mga kasari. Wala pa rin. Hindi pa ako nakakabili. Ayan. Bumili lang ako mga kasari kasi para pag may naghanap lang, may maibibigay ako. Hindi na pwede bumili ng dalawang piraso nito sa grocery mga kasari. Kailangan pag kalahating tay, kalahating tay talaga. Hindi na sila nagbebenta ng mga dalawang piraso. Dati kasi nabili ako dalawang piraso lang, tatlong piraso. Kasi nga, hindi naman nga kasi ito nabibenta sa akin. May natitira pa nga akong isa mga kasari. Oh. Ayan. Oh. Ang mabenta sa akin mga kasari ay ito, panglalaki. Yan. Ay, may nabili sa akin nito pero hindi talaga siya fast moving din. Kasi minsan doon sila sa labas nabili. Yung iba mga kamag-anak ko dito mga kasari tulad niyan, may isang sarado doon sa labasan ng tindahan. Ayun, kanina bumili ng kape. Bumili ng creamy white kasi nga sarado. Diba? Pag sarado, naaalala nila ako. Kahapon mga kasari, yung aking hinahabol na ano, akala ko talaga hindi ko na siya mahahabol. Alam niyo kung bakit mga kasari, kasi isang linggo na mahigit mula nung namili ako. Akala ko kasi may ano sila, may ano ba yung may araw sila na kung mula nung nabili ka, may tatlong palugit ba? May palugit silang araw, isang linggo na mahigit mula nung namili ako bago ako nakapag-grocery uli dun sa kanila. Kaya sayang din mga kasari, di ba? Oh, 100 din mahigit to, 115, di ba? Kaya tayo mga kasari ay ano, titingnan-tingnan talaga natin yung mga resibo natin pag tayo namimili. Kaya yung tingnan mo mga kasari, o kung hindi ako tumingin talaga ng time na yon, sayang yung ano, 115, oh, kalahating tay din. Hindi kasi pwedeng i-refund yung pera mga kasari, kaya kumuha na lang uli ako ng kalahating tay pa nito. Kasi itong ano na to mga kasari, itong Tide powder na ito, kasi nga wala daw kasi itong free. Nakaano daw ito doon sa computer na isang tay. Naka-record na doon na isang tay. Kaya ang ginawa nung ano, hindi naman napansin nung bagong ano kasi yun, bagong cashier kasi yun. Hindi niya napansin. Pag nag-ano ka pala doon sa cashier, may pipindutin ka pa para kalahating tay lang yung maano mo doon, mailalagay mo doon sa resibo. Kaya ingat tayo mga kasari, titingnan-tingnan natin ng maigi yung ating mga resibo para hindi kayo matulad sa ano ko, ito nangyari sa akin ito. Kung ako kasi mga kasari, eh, pag namili ako, hindi ko na tinitingnan ng mga resibo, natingin lang ako minsan pag yung hindi ko alam yung ano, presyo. Kaya tsaka lang ako titingin, hindi ko na kasi magawang tumingin sa resibo mga kasari kasi nga sa sobrang busy na. Kasi may alaga akong bata mga kasari, apo ko. Pag may alaga kami, bata lang talaga, hindi na kami nga nagawa ng gawaing bahay. Ngayon nakasingit lang ako ng mga kasari kasi pinag-cellphone ko yung apo ko mga kasari, kaya nakasingit ako ngayon sa paggawa ng video.
Kaya yan mga kasari, ingat-ingat tayo sa ating mga ano, titingnan-tingnan natin lagi yung ating resibo kung ilan lang ba talaga yung nabili mo, ilan lang ba talaga yung nauwi mo. Kasi napansin ko lang, kaya ko tingnan yung resibo mga kasari kasi titingnan ko kung magkano presyo nito para malaman ko kung magkano benta ko. Kaya ngayon, tsaka ko napansin na, ano, doon ko nakita mga kasari na ang isa lang, kalahating tay lang inuwi ko pero ang presyo dun sa resibo ay pang isang tay. Ayan. Kaya tingnan-tingnan natin ng maigi mga kasari yung mga resibo natin kung tama ba talaga yung presyo na nakalagay doon. Tama ba yung binayaran mo? Kasi baka mamaya mga kasari, kalahating tay lang inuwi mo tapos isang tay pala yung nakalagay doon sa ano mo, sa resibo mo. Kaya ayan mga kasari. Na-experience nyo na ba yung ganun mga kasari? Ngayon ko lang to na ano mga kasari, na-experience din. Kasi iba daw talaga kasi itong walang pre. Hindi daw katulad ng may pre na naka-record na dun sa computer na kalahating tay lang yung i-ano mo dun sa ano, i-ano niya dun sa computer. Iba daw kasi itong sabon na to na walang pre. Ito hindi nagkakaroon ng pre ito mga kasari. Ewan ko kung bakit ayaw nilang lagyan ng pre itong ano na to, items na ito. Yung may green dito sa gilid. Ayan. Bumili lang ako nito mga kasari kasi nga may nagre-request sa akin nito. Ganito daw yung gusto niya. Pati yung sa sabon, ganito din ang gusto niya. Pero minsan na lang naman siya nabili. Nabili lang dito pag wala siyang nabilhan. Pero bumili pa rin ako mga kasari kasi para pag nagpunta siya dito may maibibigay ako. Ayan, ayan lang mga kasari. Ayan lang, shinare ko lang sa inyo itong aking ano, itong aking naihabol. Pasalamat talaga ako kay Lord mga kasari at nahabol ko pa ito. Kasi 115 din ito mga kasari, di ba? Dito sa labas mga kasari, ang bintahan nito ay 23 ang isang sachet. Kaya ko naman natingnan din yung resibo ng time na yun kasi nga 20 lang yung benta ko. Lugi pa ako. Medyo mahal kasi itong ano na ito mga kasari. Powder na ito, yung may green dito sa gilid. Ayan. Ayan, yan lang mga kasari. Mamaya uli mga kasari kasi yung aking alaga. Titingnan ko pa. Mamaya uli.
Na, ay, bukas na sa Ate Exa. Wakina, pasok dito! Ah. Na, ay, bukas na sa Ate Exa. Wakina, pasok dito!
Ayun mga kasari, may bumili ng itlog. Kahapon din pala mga kasari, bumili rin ako ng isang tring itlog. Ang kalat na dito sa tindahan ko mga kasari, pati yung dishwashing. May bumili kanina, hindi pa nakakapagsalin sa ano, hindi pa nakakapag-repack. Ayan, sinalinan ko lang siya ng isa kanina kasi may bumili ng isa. Bukas pa. Bukas ko pa maire-repack yan mga kasari kasi wala akong alaga. Kaya nga. Kaya pag may alaga talaga mga kasari, yung tindahan ko magulo. Ayan, hayaan na yan muna mga kasari kasi may alaga pa ako. Ayun mga kasari, yung aking alaga ay tulog na. Ayan, mag-ayos-ayos tayo ng ating mga paninda mga kasari kasi kanina may bumili ng folder. Hindi ko na ibalik yung aking mga binuklat. May bumili ng folder kanina kaya hindi ko pa naibalik itong mga to. Malaking bagay din nung may school supply tayo mga kasari kahit hindi siya fast moving. Yung bumili ng folder mga kasari ay ano, kambal sila kaya dalawa yung binili kanina, long. Long yung binili. Wala na akong ano, long na ano, folder. Kasi ang binili, ano pa yan, yung folder ko mga kasari ay tira-tira ko pa yan nung isang taon. Nitong pasukan na ito, nung namili ako ng school supply, hindi ako bumili. Kasi nga mayroon pa ako dito. Natira na lang ay short na lang ito. Pag may, ay hindi, mayroon pa pala. Ayan, may isa pa ako natirang ano. May isa pa ako natirang long. Mga short na lang itong nandito. Maglilista pala ako ng wala na sa mga school supply ko. Bukas ko na lang aayusin itong mga school supply ko kasi ano, nagkagulo-gulo na siya mga kasari. Gusto ko nga sana ito mga kasari pagawa ng pinto. Wala na kasing pangsara itong aking ano mga kasari, itong aking estante kong salamin. Kasi kung may ano na ito mga kasari, pag ito may pinto na, pwede ko nang ilalagay ito sa estante ng hiwa-hiwalay ba. Ang hirap, nahirapan kasi ako mga kasari pag sama-sama pag may bumili. Hinahanap ko pa kung saan ko nilagay. Ayan, pasensyahan nyo na yung mga nakasabi ko dyan sa likod mga kasari.
Sama-sama kasi itong aking mga school supply, mga kasari, sa isang plastic bag. Ayan. Bukas na ako maglilinis ng ano, mga kasari, ng tindahan. At wala akong alaga bukas. Pag walang alaga, mga kasari, talaga nagtutudo linis ako ng bahay. Kasi pag may alaga, hindi talaga nakakapaglinis, mga kasari. Ayan. Ay, mga kasari, yung aking pinamili kahapon. Oh. Punong-puno yung aking sabitan. Ayun, sa taas nadagdagan yung nakasabit ko. May isa pa akong hinihintay na magbayad, mga kasari. Baka bukas pa yon para makakapamili pa ako ng iba pa. Ayun, mga kasari, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.